May stoller oh. Ah, <laughs> stoller ano na eh. Tagakot na ng graba eh. <laughs> Ayan oh. Tagakot na ng graba eh. Ayan oh. Buhos na naman eh oh. Buhos na naman namin oh. Oh, buhos na naman. Tapos na naman yung isang buhos. Ito, ito yung malakas oh. Ayan oh. Yung, <laughs> yung dating pintor. <laughs> Ayun oh. <laughs> Atindi eh. <laughs> Atindi. Ha? Buhos na naman namin oh. Ah. Uy, ba't ang lumit to? Ano? Ay, yung tubig. Ginamit nila. Adi. Dating installer oh. <laughs> Ah, dating mason. Dating mason, labor na. Ayan oh. Ano? Okay na?
Isa pa, isang balde pa.
Ha?
Para, para labing dalawa yung ano.